Hahanapin niya lang daw ang sarili niya kaya nakipaghiwalay sa'yo. Yun pala kasi, may nahanap na po siyang bago. Naku, nakakaloka. Siyempre, ikaw naman, naiintindihan mo kasi ganyan ka eh. Maunawain, marunong maghintay, marunong umintindi ng proseso. Pero habang ikaw naghihintay, may iba na pala siyang hinahanap. Hindi sarili, kundi bagong kausap, bagong ka-flirt, bagong source of kilig. And sa totoo lang, wala namang masama sa paghahanap ng sarili. Pero kung totoo kang tao, di mo iiwan yung taong nagmahal sa'yo ng buo habang nagsusoul searching ka. Diba? Ang hanap mo pala hindi peace, kundi next. At ang iniwan mo, taong willing sabayan ka sa dilim. So to those who got left behind by someone finding themselves, please, huwag kang mag-guilty. Hindi ikaw ang nawalan. And next time, just be wise, be kind, but don't fall for words na pang-scam lang pala. So yun, may mga tao talaga na hahanapin lang daw ang sarili pero naghahanap na pala sa iba ng source of kilig and kung ano man. Alam ninyo, ito ang reality. Lahat naman tayo talaga at one point or 2 points, <laughs> 2 points, at one point or several times in our lives, maghahanap talaga tayo ng parang peace of mind, yung parang ako lang moments. Maghahanap ka talaga ng me time. And for me ha, considerable yun. Kasi kahit naman mahal na mahal mo yung isang tao, kahit minsan nga okay naman yung relationship ninyo, wala naman kayong problema, pero parang gusto mo lang mag-me time, parang gusto mong ako lang muna to, and it's okay. Pero alam ninyo, ang mahirap kasi yung nagkaroon ka ng me time, nag-request ka ng time para sa sarili mo, pero hindi naman pala sarili ang hinahanap mo, kundi kalinga ng ibang tao. Doon tayo nagkakaproblema. So kung naghahanap ka ng peace of mind, naghahanap ka ng moment na ikaw lang, okay, perfect, go ahead. Kailangan mo yan. Pero yung kakailanganin mo na yung ibang tao as you search yourself at habang nagso-soul searching ka, hindi na po maganda yun. At doon tayo nagkakaroon ng problema. So sana next time, kung magpapaalam tayo sa ating jowa, sa ating asawa, sa ating relationship, sa mga mahal natin sa buhay na, magsa-soul searching lang ako, kailangan ko lang ng time, kailangan ko lang magbakasyon, kailangan kong pumunta sa ganito, wag mo muna akong istorbohin. Sana totoo talaga yun. Sana sinasabi talaga nating me time yun. Hindi yung time pala yun para humanap ka ng ibang tao na pupunan yung kalandian mo. 'Diba? So sana po sa ating lahat, no, ang me time is okay. Pero wag nating gamitin yung me time as an escape to find another person and hurt that person who's been waiting for you. Remember that. Habang nagbi-me time ka, habang hinahanap mo yung sarili mo, sana alalahanin din natin na may isang taong naghihintay sa ating bumalik. May isang tao na naghihintay sa atin na panindigan siya. May isang tao na kahit gustong-gusto niya nang bumitaw, hindi siya bumibitaw kasi hinihintay ka niya. Sana intindihin din natin yon. Hindi yung gusto mo lang maghanap ng ibang tao pero hindi natin iniintindi yung isang tao who's been waiting for us and Let us go. Hinayaan tayo na magkaroon ng time para sa ating sarili habang siya naghihintay at nag-worry para sa iyo. Come on. If we want time for ourselves, then be it. Have time for yourself. Hindi yung nagkaroon ka ng time para sa sarili mo at para sa ibang tao, para lumandi ka at para i-complicate mo yung mga bagay-bagay.